Hi guys! Welcome to my vlog! To our vlog for today's video. Ito-drawing ako ng anak ko. Okay? I will post na anak. Okay. Start now! Ay, nangangalay na ako ng pagdodrawing mo.
Hmm?
Ayan siya.
So now,
Hi guys! Nahirapan po siya i-drawing yung mama niya. Kasi sobrang ganda.
so, okay, ayaw na ko yes.
Nahirapan ka ba? Struggle is real?
Yes,
Oh my God. Oh my goodness. Nakagandahan mo ha, yung kailangan maging maganda si mama.
Hmm.
Okay? Okay? Okay. Ay, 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 nasira yung drawing. O M G. Sorry.
Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang.
Sorry, anak. So, guys, uh, I'll be right back. So, don't forget to share, like, and subscribe kung gusto niyo po i-drawing ni Akihiro. Magaling po siya mag-drawing, guys. So, antayin natin yung result mamaya. Bye! Hope you guys will like it. Wow. Amazing. Nak, maliit yung mata ni mama, ah. Tapos matangos yung ilong. Tapos, ano, sexy si mama.
Wait, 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 wait. Tapos sinabi mo na na-drawing ko na.
Sige, next time na lang, next time na lang. Okay, okay.
Wait, wait, wait.
Gandahan mo, tapos matangos yung ilong. Hindi malapad, ha?
Mm.
Ge, ge, ge. Okay. Hi guys, ito na yung result. Wow! Okay, surprise lang, hindi ko nakikita. Hindi ko nakikita, okay? Okay, one, two, three. Surprise! Hello! Ba't ginawa mo ko zombie? Ano ba yan, anak?
Oh.
Bakit may bilbil pa rin si mama? Sabi ko sa'yo, sexy tsaka maganda eh. Ba't naging ganito? Ano ba yan?
Oh,
Ha? Ano? Parang napagod ka, nahirapan ka ba?
yes.
Nahirapan ka i-drawing mama mo?
Yes, di ba drawing mo?
Ay, napagod ah. Ano ba yan? Tapos may bilbil pa. Sabi ko sexy. Ano ba yan, anak? Mukha naman tong ano? Hindi mo malang pinaganda.
Ganito pa.
Oh. <laughs> Ganyan daw. Ganyan. Okay, bye. Thank you for watching.